Dumating na nga yung in-order kong plancha sa Shopee at kanina pa nga to gustong buksan nitong asawa ko.
Kasi
Sira na nga din kasi yung wire nung lumang plancha namin kaya sabi ko nga kay daddy na o-order nga ako ng plancha sa Shopee.
sila at
Di ko nga to nakita nung pinaplantsa nga sa akin ni kuya yung uniform nga ng anak niya.
magaan
Aan nga lang siyang gamitin kaya sabi ko nga kay ate na bibili nga din ako nito at maganda pala.
nila
Labas ko na nga tong hipon para ito nga yung lulutuin ko at nung tinanong ko nga sila kambale, ito nga daw yung gusto nila.
pag
Namamalengke nga kami ni daddy, madalas nga kaming bumibili ng hipon at paborito nga nila kambal to. Sabi ko na nga kay daddy dyan na ilabas nga niya tong hipon at ako na nga lang ang magluluto.
pag
Yung asawa ko nga din kasi ang magluluto nitong hipon, hindi niya nga tinatanggal yung dumi niya at akala nga niya ipampalasa nga yan. Buttered shrimp with oyster sauce naman nga yung lulutuin ko para maiba naman.
kad
Kadalasan nga din kasing pinapaluto dyan ni daddy sinigang na hipon nga para may sabaw nga sila kambal.
din
Dinamihan ko na nga din ng bawang para mas masarap nga at kumakain din naman yan sila kambal.
pinay
Init ko na nga yung kawali niyan at nilagyan ko nga din ng konting mantika para hindi nga din masunog yung butter niyan.
hinin
Hinaan ko na nga din yung apoy niyan para hindi nga masunog yung bawang at nilagay ko na nga din tong oyster sauce.
lalagyan
Lagyan ko pa nga sana yan ng konting ketchup para maganda nga yung kulay kaso naubos na nga daw kaya yan na nga lang.
nilagyan
Lagyan ko na nga din yan ng paminta at ng konting asukal para mag-balance nga din yung alat ng oyster sauce na nilagay ko.
pag
Pagkatapos ko nga magluto ng ulam namin, pinababa ko nga si daddy para kunin nga niya tong order ko.
nap
Napaka-supportive na nga lang din talaga nitong asawa ko at pag pinababa ko nga siya na kunin nga yung order ko eh, bababa na nga lang din yan. Kadalasan nga din kasi ng mga chine-check out ko mga gamit nga din namin sa bahay kaya nakasupport na nga lang din talaga siya. Si daddy nga din ang nagpahanap sa akin itong lagayan ng ulam para pagkatapos nga din niyang kumain eh may paglalagyan nga din daw siya.
dalas
Mas nga din kasing nilalagay nga ni Kuya King yung ulam namin sa rep at pagkakain nga ulit siya ay malamig na nga. Medyo mahirap nga lang din siyang i-assemble at hindi nga din ganun katibay yung mga plastic niya.
pero
Pero okay na nga din yan mga mare sa presyo niya at wag nyo nga lang lalagyan ng mabigat.
kaya
Naghain na nga din yan si daddy at kanina pa nga din nagyayayang kumain tong dalawa.
ha
Habang nagluluto nga ako kanina, pinagmamadali nga nila ako at nagugutom na nga daw sila.
ma
Paparami na naman nga yung kain ng kambal at paborito nga nilang dalawa to.
kinu
Kinuhanan pa nga ako nitong isang kambal ng isang hipon at para may ulam nga daw ako. Medyo nahihirapan nga din kumain dyan si Zion at kaliwete nga din siya.
kaya
Sabi ko nga kay daddy na hilahin nga ng konti yung upuan ni Zian para hindi nga nagtatagpo yung siko nila.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain nung hapon nga nagpabili nga si daddy kay Kuya King ng monay. Naglaga na nga si daddy ng itlog niyan at gusto nga niyang magpagawa nitong egg sandwich.
lalagyan
Lagyan ko pa nga sana to ng sibuyas kaso nga lang naisip ko nga na baka nga hindi kainin nila kambal kaya wag na nga lang.
nung
Nakagawa na nga ako ng palaman, titikman na nga daw nitong isang kambal at kanina pa nga niya inaantay ito.
malak
Lakas ngang kumain tong mga anak ko at mayat maya nga lang eh nagugutom nga yan.
kaya hindi
Hindi nga din pwedeng mawalan nga kami ng stock ng pagkain nila dito sa bahay.
pag
Naubos na nga yung pagkain nila, pabababain nga nila si Kuya King at pabibilhin nga nila sa tindahan.
naka
Kadalawang monay na nga si Kambal dyan at paborito niya nga din tong palaman.
pag
Pagkatapos nga namin kumain, magpapagupit nga si Kuya King ng buhok pero sabi ko nga kay Daddy na siya na nga lang yung sumama.
tinat
Tamad na nga din kasi akong maglakad kaya sabi ko nga kay Daddy na samahan niya na nga at dito na nga lang kami sa bahay nila kambal.
Malapit.
Pit lang din naman yung pagpapagupitan ni kuya kaya sabi ko nga kay daddy na bumili na nga din tuloy sila ng ulam.
Eto
Ito na nga mga mare, nakabalik na nga sila at nakapagpagupit na nga daw siya niyan. Sinukat na nga din niya dyan yung binili naming headband sa Shopee at gagamitin niya nga daw yan pag magbabasketball nga siya.
nag
Nagpabili na nga lang din ako ng ulam niyan kay daddy para hindi na nga din ako magluluto at darating nga din sila kuya ngayon.
an
Dito na nga sa bahay si Aling Maliit at tuwang-tuwa nga niyan sila kambal nung nakita siya. Kaya kumain na nga din kami niyan at dito na nga lang kami sa lapag kumain at hindi nga din kami kasya sa lamesa. Pagkatapos nga namin kumain, naglaro na nga tong tatlo at namiss nga nila ang isa't isa. Sa umpisa nga lang yan magkasundo at mamaya nga lang ay magkakaaway na nga yung mga yan. Lumuwas nga silang magpapa dito sa Caloocan para kunin nga daw yung napanalunan nilang ibon. Sana all na nga lang talaga mga mare, kaya hanggang dito na nga lang for today's video at patutulugin ko na nga ito. Salamat sa panunood.